Time check, 4:56. Yun, nandito na tayo sa loob ng UP. Park lang tayo dun sa kung saan kami tumatambay madalas after magbike. Kung saan kami nagkakape. Ah, andito na si Mark. Nakita ko sa sasakyan niya. Okay. Yun! Punta na tayo dun sa meeting place namin nila Mark. Sa Oblation. Papanibago magbike ah. Isang buwan mahigit. Time check, 5:53. Usapan namin dito sa Oblation, 6 a.m. Sakto. Sakto ang dating ko. Easy-easy lang tayo. Andito na yung si Mark. Nakita ko yung sasakyan niya eh. Ayun, ayun na sila. Oh, nagpipicture na. Yes!
Oo.
Morning.
Welcome back, ah.
Oo nga. <laughs>
<laughs>
Master, welcome back.
Hi. Hi.
Master, welcome back.
Pete.
Master, thank you.
Pete.
Pete. Parang nakita na kita sa Ayala.
Oo. Tsaka sa Taktak dati.
Sa Taktak ba?
Nag-iisa lang naman yan din eh.
<laughs>
<laughs>
Aso.
Dati nakasabay kita eh sa Infanta.
Infanta?
Oo.
Talaga?
Kasama yan?
Matagal na hindi. Hindi kita sinasama dun.
<laughs>
Lagi umuulan dun eh. <laughs>
Oo.
Hello, kamusta?
Ayos naman.
Long time eh.
Oo nga.
Let's go.
Soundcheck ka ba muna?
Ha?
Soundcheck muna tayo dito pag ano, o diretso na.
Oh, dito muna habang konti pa tao.
Sige. Oval muna tapos sabi ano.
Alam mo lang yan.
Alas 6 ng umaga, ikot agad kami dito muna sa Oval. Habang konti pa tao. Mamaya dadami ang mga joggers dito eh. Ngayon, konti pa yung nakikita natin. Sarap talaga dito, lamig oh. Parang nasa Baguio. Ganda. Tita, ano pangalan ng aso mo?
Murphy.
Ha?
Murphy.
Murphy? Murphy! Aba, naka-shades pala si Murphy ah.
Murph.
Galing gimikan.
<laughs> Gawin ka.
Nakatali ba yan o nakakapit lang talaga?
Hindi, nakatali siya.
Ah.
May collar siya.
Okay.
Murph?
Trinain mo siya na maganyan.
Mm. Tagal din to, mga 2 years.
Talaga? Ilang beses na nalaglag yan?
Mga ano, mga dalawang <laughs> beses.
Dalawang beses lang.
Dalawa, tatlong beses.
Paano pag nalalaglag siya? Di na...
Nasasalo ko siya agad.
Ha?
Kasi alam ko na pag malalaglag siya.
Sa bagay, mararamdaman mo, no?
Nung umpisa, nakalagay siya sa loob ng bag.
Oo.
And then eventually, lumabas siya sa bag. Nung una, lagi pag lumalabas ng bag, humihinto pa ako kasi sinusuot ko siya ulit.
Oo.
Eh, ayaw niya na sa loob ng bag. Kaya tinrain ko siya na nawala ng bag.
Galing, no?
Tumatayo pa to sa likod ko minsan.
Talaga.
Pag nasa labas, pag medyo malawak yung bag.
Parang chick magnet yan, ah. Kanina. <laughs> No? Pero madalas, siyempre, matik yan. Pag mga dog lover, nakita yan.
Oo. Nakakatuwa din.
Meron pa akong isang aso na sinasama.
Ah.
Ano naman yung chow chow naman. Malaki, oo.
Chow chow. Di, sa likod mo rin.
Oo.
Talaga? Gaano kalaki na?
Pero yun, nasa loob ng bag siya.
Gaano kalaki na?
Ano siya, magto 2 years old, 20 kilos.
Talaga?
Di ba, parang dalawang bike na yun.
<laughs> Yun, oh, sabi sa inyo, magbabike ako eh. Magbabike ako, magbabike ako, magbabike ako. Ito na, tapos na kami mag-loop dun sa Academic Oval. Medyo dumadami na yung tao eh. Kaya dito muna kami sa labasan. Ito yung usual na loop na ginagawa namin. Mas malaking loop to. Ilang beses na rin namin ginawa to. Ilan nga ba yung isang malaking ikot nito? Basta ito yung mga dadaanan, papakita ko sa inyo. Kapag halimbawa nagbabike kayo sa UP, tapos nabibitin kayo dun sa Academic Oval, ito isang malaking loop. Actually, check nyo sa Strava ko. Makikita nyo yung ruta nito.
Minsan lang to pag wala si Mamshi.
Ito yung isa sa mga paborito kong part dito sa UP. Para ka nasa ano, para ka nasa gubat. Hoy, malumot ngayon ah.
Okay. Saya-saya ng bike mo.
Ha?
Saya-saya ng bike mo. Kitang-kita ko yung ngiti sa bike mo yun.
<laughs> Kalabas siya eh.
Warranty ko isang buwan eh. Isang buwan ba oh? Tapos.
Oo, inaalikabok nga ito nung nakaraan eh. Nilinis ko pa eh.
Yun, lipat naman tayo dito sa kabilang side. Dito yung may University Hotel, tapos papunta ang Heartbreak Hill. Ito yung ahon dito sa UP eh. Kaya lang yung direksyon natin ngayon, palusong to. Pagka pakabila, kung pa-clockwise tayo, ahon to. Pero ngayon dahil counter tayo, counterclockwise, banayad lang ang ano natin dito, tirada. Nakakamiss magbike. Grabe, mahigit isang buwan. Hindi ako pumadyak. Kita na yata yung alaga ni Pete. Gusto umangkas din. Ayun, eto na yun, no, Heartbreak Hill. Kapag <laughs> pabalik eh, medyo mataas-taas na ahon to. Ang.
Hey!
Hey!
Hey! Throwback! This is throwback, right? Throwback ride to eh.
Welcome back. Welcome back, throwback.
<laughs>
Reunion pala to eh. Shout out Mark Casquero.
Oo nga.
Ka na namin.
Congrats sa ano, sa anak niyang gymnast.
Oo nga, no?
Saka yung bahala sa lahat ng problema natin, si Batman.
Wala ano. <laughs> Oo nga, di nakasama, sayang.
Saka si Batman eh. Nag-daddy's duty siya eh.
Sayang, Master Batman. Next time.
Oo nga.
Master Glenn, Cycling Chef. Sabihin sa'yo si Mark.
Pinasa bigla. Fast break ah.
Oo nga. Teka, maraming tao. <laughs> Cycling chef!
Hey, take two.
Fast break. <laughs>
Ayan na.
Oh, fast break.
Uy, Cycling Chef! Basta ka na.
<laughs>
Glenn, ayan, may kakamusta rin sa'yo sa likod, oh.
Fast break ulit. <laughs> Nice assist.
Gutom na si ano. <laughs> Si Viking guy.
Oo nga pala, no?
Ay, hindi magluto yan. Cycling Chef, ano, hindi sa pinagmamalaki kita, pero kailangan natin patunayan kay Mark Cueta. Kailangan set na natin yan.
I'm back! Unti-unti. Paano lang muna tayo? Pitik-pitik lang muna simula. Paunti-unti. Padagdag-dagdag tayo ng mga plus 5 kilometers, 5 kilometers. Hanggang sa makalayo ulit. Kapanibago eh.
Tayo na yung mga sunflower.
Yo, welcome back to me dito sa UP. At sa pagbabalik natin, kasama natin si Albert,
Like and survive.
si Master Pete, saka si Murphy.
Hello!
Saka si Marcus Cueta, ng River Maya.
Welcome back!
Yan, thank you, thank you. Sarap ng balik ko ah. Ganda ng sikat ng araw oh.
Miss ka ng buong Pilipinas eh.
Namiss ba? <laughs> Namiss. Ayun, not bad para sa ano, para sa comeback ride. 21 kilometers din. Ganda ng bike ni Mark oh. Parang ano, kakalabas lang sa showroom.
Made in ano yan, Recto. Galing Recto yan eh.
Hindi tayo.
Makakabalik na eh.
Dali ah. Technical.
Bango na nga, may sago.
Oo nga, no?
May sago eh, oh. Di ba? Ito, ang ano, ang paborito ko dito yan eh. Lahat. Naalala ko yun. Teka, tanda-tanda ko yun eh.
Hindi mo nakakalimutan yun, eh, no?
Yung mga, ano favorite ko ah.
Diba? Superpowers.
Hindi, sumusuko talaga dito yun. Ano yung order natin? Lagi. Hindi, yung ano, yung Nomo ba yun? Nomo latte yata. Spanish. Ayun, Spanish. Ano paborito?
Videohan ko si Murphy, ah. Kulat naka-shades pa, eh.
<laughs>
Hindi siya nailang sa shades niya.
Hmm?
Hindi siya nailang.
Hindi.
Sanay na yun, matagal din yan. Hindi na nga niya alam kung ano totoong kulay ng mundo eh.
<laughs>
May grado ba yan?
<laughs>
Oo. Yung aso ko, tabi ko lang matulog lagi. Tigso pati yung duyan. Tabi ko lagi matulog.
Ah, talaga?
Nagagising ko yun, inuunahan niya lagi yung alarm.
Yan, welcome sa Kapihan Session.
Di mo?
Welcome back. Kasama natin si Albert.
I survive.
Ito ka, Master, para ano.
Dito tayo sa ating alamin.
Para hindi ka cameraman. <laughs> Yan ka, para kita si Murphy din. Dito ka na sa ano.
Dito, tabi tayo dito.
Dito kami. Ano tayo, Kakapihan Session. This Kapihan Session is brought to you by Mekaniko Martilyo.
And no mo kape. Kung ano yung after ng concert eh.
Hindi siya, ano, hindi siya nauurat na bumaba.
Hindi naman. Hindi kagaya nung isa. Pero pag mainit, o kaya naglo-long ride kami, pag ganito, binababa ko siya.
Ah.
Kasi pag binaba ko to, iihi to eh. Automatic.
Sa long ride, sinasama mo rin?
Oh, sinasama ko ng Sierra to.
Talaga? Tibay ah. Saan pinakamalayo niya narating?
Nuvali.
Mula Marikina?
Marikina.
Hindi.
Tina-timing ko lang na hindi masyado mainit, tsaka hindi umuulan.
Tama-tama yun.
Kasi pag mainit, mahirap din eh. Magaling nga to kasi pag mainit, tapos hindi siya komportable. Malalaman mo, ako nalalaman ko kasi sobrang likot niya na. Kaya pag gano'n, humihinto ako.
May relax siya oh. Yung balahibo niya parang cotton candy oh. Sarap. Kagatin ko kaya?
Hindi ko nga to napag-groom eh. Kasi yung groomer ko dun sa Provident, sarado pa eh.
Ay, teka. Okay, yung buong Provident ba hanggang tuhod na lang?
Hindi. Pare, meron dun sa loob.
Meron pa rin part na ano.
Hanggang dun. Oo, meron pa din.
Alam mo, improve yun. Kasi ano eh, talagang lumalagpas bubungan nga dyan.
Oo.
Improve na na-improve na yun.
Yung Ondoy dun, lagpas second floor.
Tapos yung last na grabe yung ulan, yung 2020.
Oh, yung ano, Ulysses.
Sa bahay ko, oo, second floor hanggang tuhod.
Alam mo, wala nakalagay sa mapa na uulan.
Kaya nga eh, kaya rin ako nagbike eh. Tapos biglang umulan.
Hindi, wala to. Dapat kasama rin si Ayman, yung keyboardista nila.
Buti pala, stop
Taga BGC.
Hindi, baka daan lang yan.
Car free na din yun eh.
Yung ano,
Ay, bawal na daw doon.
Hindi, umulan lang.
Ah, wala. Oo, ano?
Mapuputi kami sa Santa Cruz eh.
Okay lang yan. Yan na, apat na tayo. Welcome ulit sa Kapihan Session.
Tanong. May matanong. <laughs> Ito, nagbabike pa ba si Ian? <laughs>
Nag-bike na ulit.
Confirmed.
Firm na, oo. Ano pala to, throwback to. Kung makita niyo yung date, ano na to, last year pa tong video na to. Unti-unti na yun eh, yung mga 2 weeks.
Alin?
Na napansin sabi ko, wala si Ian, walang post, walang ano ah.
<laughs>
Sabi ko, di nga rin, sabi ko, kachat ko nga siya nung sa CCN eh. <laughs> Tapos wala na. Nag-brown out na. Nawala si Ian yung kasagsagan ng bagyo eh. Swerte mo pala no, sa Novaliches, hindi mo naranasan yung ulan doon na tapos paglipat mo, wala pa rin.
Oo. Lumubog yun.
Oo nga, no?
Ah, talaga? Nung last na ano?
Hindi, yung Ondoy nandun na kayo.
Wala pa.
O, di mo, swerte eh.
Wala, nung hindi, wala. Tapos lumipat ako ron. 3 taon ako nandun. Kahit malakas ulan, hindi bumabaha. Pag alis ko, ayun.
Nag-alala nga kami lahat kasi alam namin Marilao talaga, lumulubog yun eh.
Yung area namin, swerte.
Ang galing mo doon. Hindi siya nag-bike, di rin siya nag-vlog.
So, ang ano,
Ang dami rin ano eh, nagpahinga. <laughs> Napansin namin yun.
Pahinga lahat. <laughs>
Pahinga lahat, eh, pati sa vlogging, pati yung mga ibang kasabay mo, nawala eh. Tapos nagpaplano na kami nila Cycling Chef. Puntahan na nga natin. So si Batman na nakakaalam ng bahay niya eh. Sabi ko, dalawang beses pala ako nakapunta dun. Sige, plano-plano. Pero nag-uulan kasi ng ilang araw eh. Hindi natutuloy. Nakaplan talaga pumunta na sa bahay niyo noon. Tagal na nga no, ano pa, nung Ultra Gravel pa, yan pa yun, no?
oo, Ultra Gravel yung last na ano ko.
Kung ano yung last mo, ito rin yung umpisa-umpisa mo ulit na suot mo.
<laughs> Oo nga, no?
<laughs> Ultra Gravel eh.
Next Ultra Gravel, sali na kayo. 50 tayo. 50.
Kailan? December ba?
Kailan ba yun? Hindi, ano?
October yata, sir.
Oh, October.
Baka wala kami.
Sige.
Sigurado wala kayo.
Sali ako.
Sayang, kaso wala ka na, no?
So, wala. Hindi ako mapagod.
Sa Gravel Challenge.
I-search mo.
October 5.
Sa ano, sa pool.
Sa Clark.
Meron din tayong October 12.
Na 8, 10 pa ang dating namin.
Ah, hindi abot. Tayo na lang magruta nung ano.
Pwede rin.
Pwede naman tayo mag-ano ulit, Arayat ano.
Oo. Pwede.
Arayat Loop. Namiss ko na nga yun eh.
Oo, set na natin. Arayat Loop.
Kung di Arayat, Master, yung ilalim ng tulay sa NLEX.
Ayun din.
Nakaka-experience na dahil gabay kami sa ilalim ito. Kaya NLEX yan, no?
Saya doon yung mahabang pag ganun sa...
Iba pa yun sa Arayat, hindi magka...
Iba pa.
Ah, yun.
Pero may part din siya ng Arayat din eh. At least yung matutuloy na. Kasi si Mark Casquero, 2 times na siyang nag-attempt na mag-ride silang dalawa ni Mark eh. Lagi may aberya. <laughs> Si Mark.
Go.
Eh di ba nung nakaraan, hindi rin sila nagkasabay?
Sorry, mga isang minuto.
Andito siya.
Isang minuto.
Tapos, ano ba, yung rotor niya lumuwag. Diba, yung dito?
Oo, parang
Maingay.
Ah, yun yung nakita ko kayo. Tapos sabi ko, ang ingay nung rotor niya habang umaandar.
Oo, nagkita tayo. Tapos hindi na
Nagrarab ata yung brake.
Tapos umalis na siya.
ayun, permis yung
Hindi, kumain na lang kami.
Ah.
brake niya, naka-brake na ganun.
Oo,
Naka, ano talaga, kapit, oo.
Nakakapit.
Nandito na lang kami.
So, nagkasama lang kami sa oblation hanggang unang, bago dumating sa kanto.
<laughs> Haba.
<laughs> Tapos tumigil na.
Binalikan ko eh. Ay kung posible maiwan yun. Yun nga nangiiwan eh.
Nung nakaraan, magbabike din dapat kami sa Ronnie.
Oo nga daw.
Hapon.
Umulan.
Oo, umulan.
Akala ko hindi na ulan ngayon eh.
Oo nga, wala sa forecast eh.
Diba, ang init, init lang kanina eh.
Wala nga.
Pero parang dumaan lang na. Paano na ulit?
Sa kanila kasi, maganda doon magbike. Kaso, yung ang ano lang kasi doon yung coffee shop doon, 10 o'clock pa nagbubukas.
Pag ano, pag weekdays. Pero pagka Saturday, Friday
Silbi na rin.
Maaga.
maaga, oh. 24 hours pagka Friday to Saturday to Sunday.
Yung isang ganun sa kanila, 10. Yung ginawa natin dito para sa oval, yung ganun pakiramdam, 10 kilometers agad.
Oo. <laughs> Yung masarap na ikot.
Pero parang lapit lang, no? Palibot lang yun.
Kung magpe-pace ka ng mga 20 to 25. Pero kung mga takbong kwentuhan pace lang, sakto kasi 10 na kagad yun, eh. Makadalawa ka, di 20 agad.
Oo. 20 agad.
Siya 50, 50 di ba? More or less, every day.
60, 70 every day.
Oo.
Saan umiikot?
Dito lang.
Ito lang.
Sa oval.
Para sa lang dalawa ng 6.
Talaga?
Doon lang, paikot-ikot ka lang dyan.
Mm.
Hindi kung 60, mga
20, ilan laps yung 50? 20 plus?
Yung 20 laps, 44 kilometers.
20 yun.
20 laps.
Yung bago ngayon eh, parang gusto nilang ruta ng Cabrera kaysa sa Tikling eh.
Ha?
Ah, talaga?
Parang, oo nga, tama. Pag grabe ka sa Sumulong, Tikling, Cabrera naman.
Oo. Kasi sa Cabrera tahimik, sa Tikling ang daming sasakyan eh.
Oh, doon ang main eh.
Hindi ko pa naakyat kahit kailan, Cabrera.
Yung sa kabila, di ba?
Pababa lang nadaanan ko, pababa. Hindi ko pa siya na...
Nasa ano din yung 40 to 15% din.
Makunat lang dun yung sa hilltop, yung paakyat na biglang siko.
Saan ba yung mismong taktak na falls?
Bago bumaba.
Saan yung may mahabang sign?
Yung may sign na hinulugang taktak.
Di ba Leblanc?
Hmm.
Oo, oh, yun.
Oo, papasok ka doon?
Di ba Leblanc? Yung may sign na hinulugan taktak, yun yun.
Oo.
Dun yun.
Ah.
Papasok ka doon.
Di ba umakyat tayo nagpa-picture?
Oo.
Bago umakyat ng, yung bago umahon.
Pag ganon.
Hindi pa, never pa nakapunta doon. Mismong ano.
Free entrance doon. More on ano kasi sila, picnic. Tapos basta lilinisin mo lang yung kalat mo. For maintenance. Tapos libre mo gamitin lahat ng mga spider web, yung ang tawag yung mga wall climbing.
Ah, mga obstacle.
Nakapag-repal kayo? Kahit parang sumulong lang.
Oo.
Mahirap lang dun yung after ng Marcos Mansion, yung rough road. <laughs>
Oo.
After na
Saka yung last, ano, yung last stretch na...
Oh, tsaka yung...
Yung Grand Slam.
Kailan? Kailan na?
17.
Teka.
Sabado yun eh.
<laughs> Tayo.
Ay, this weekend na pala yun.
Sabado ba yun?
Sabado.
Tara! Sama tayo.
Si ano?
Pwede mag-join?
Oh.
Sino nagaya?
Si Carlos, yung friend ni Ketel.
Eh, na-invite tayo sa ano, sa Bella. So yun, alam ko October 12 yun eh. Gawa na yun po kasama si Batman, si Ronnie.
Sige.
Mga taga sa Kawayan. Masaya yun.
Ayos. Pero teka, ano sa Nuvali, sama tayo?
17?
Pwede tayo umaga. Umaga lang naman, di ba?
Oh.
Ayun.
Anong oras kayo doon?
Paano? Pero maaga.
I'm sure umaga yun.
Agahan natin.
Pero alam mo maganda kasi doon kahit tanghali.
Kabisado niyo ba yon yung Nuvali Loop?
Diretso lang yun.
Kasi kung hindi man matuloy yun, tuloy tayo.
Nisip ko sa Sabado. Baka magkaputulan, di ba? Tara, kanan na tayo. <laughs> Nabigla si Mart bigla. Kahiyaan na lang eh. Tara, rempa na lang.
Saan doon?
Alam mo na yon pag ano.
Rempal?
Pag kumanan sa may rotonda at may papuntang ano, mansion.
Hindi, mansion muna.
Ah, mansion lang muna tayo. Hanggang mansion lang.
<laughs> Yan yung mga ano eh.
<laughs>
Tapos pag nandun na, konti na lang to eh. <laughs>
Oo.
7 kilometers na lang to na ano.
Pagdating sa mansion noon, dito na tayo, tara na. Hindi, pwede yun, pasyalin natin. Bakit ng Rempal? Hinto sa mansion, hinto sa Kambalahon,
Oo.
Tapos pababa.
hinto bago umakyat. Ano lang, parang oh, chill na chill lang talaga.
Para chill lang talaga.
Speaking of cycling, Chef. Pops, good morning.
Sa may Santa Rosa.
Oo, anong atin?
Santa Rosa exit ba yun? Oo. Pero ang dami ng exit dun eh.
Hindi, ano?
Ah, sige.
Nuvali exit.
Eh, pero
Nuvali exit
Calax,
may mga...
mismo.
tapos Nuvali exit. Oh.
Teka, teka, teka. May mga musta sa'yo. Eh, naka-spooting ka naman eh.
Yan. Basta.
Ah, si Murphy.
Uy, may gitara oh.
Hello!
May gitara oh.
Gitara dyan, no? Oh. May papakilala ako sa'yo.
Picture lang. Picture lang to.
May papakilala ako sa'yo.
Newbie, newbie.
<laughs> Ah, kilala mo pa? Naalala mo siya? <laughs> Sabi yan.
Okay.
Ba, oh, paikot ha. <laughs>
Ano yan?
Ano eh.
Surround.
Dito. Teka.
1, 2. Ah, okay. <laughs>
Ano ako ah.
Oy, Mark, thank you.
Ingat, ingat. Thank you, thank you.
Ingat bukas.
Thank you. Mainit-init pa to. Message, message na lang.
Oh, at saka ano sabi ko?
Shades, oh.
Yun, at dyan natatapos ang comeback ride natin. Easy-easy lang muna. At buti na lang kasama natin sila Marcus Cueta, si Albert Bambao, tsaka si Master Pete, tsaka si Murphy. Meron tayong kasama, hindi masyado nakakainip yung ano natin. Chillax na chillax lang yung comeback ride. Naka 21 kilometers yata rin kami. Tapos kwento-kwentuhan na lang. Bukas, tingnan natin kung saan tayo bukas. Pwedeng dito muna siguro ulit or basta bahala na. Tingnan natin. Basta ang target naman ngayon, unti-unti bumalik tayo.